Ang nag-iisang Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hi! Hello! Kumain na kayo? Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. Maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo sa aming paanyaya. Salamat sa Diyos, ligtas tayong lahat. Oh, bagay na ipinagpapasalamat natin sa Diyos. Tingnan ninyo. Ilang buwan, taon pa lamang ang nakakalipas. Ang pangamba ng taong bayan, wagas. Noong pandemya, ilan ang kamag-anak, kakilala, kaibigan, kapitbahay natin, wala na. O, pero, magkaganon pa man, nakatawid tayo. Nakaraos tayo. Kaya tayo nandito ngayon. Ibig sabihin, kahit mahirap ang buhay ngayon, salamat sa Diyos, buhay tayo, may pag-asa pa. Tama ba? Kamusta kayo?
Gutom na.
Ba't ba kayo naghanap ng iba? May nakaupo naman.
Gusto namin mas pogi.
Kahit saan ako pumunta, sinasabi, "Bumalik ka na.
Bumalik
ka na." Bakit ba? Ano ba ang nangyari? Alam niyo, real talk lang, real talk. Real talk lang. Ano tayo? Para naman hindi masayang yung araw ng pagpunta niyo dito. Eh, basta pumanatag kayo. Hindi namin kayo tataniman ng muhi, galit at pait. Sayang naman ang araw. Diba? Ano lang tayo? Totohanan lang tayo. Una, alam niyo, mahal na mahal ko yung mga nakaupo. Hindi yan kaila sa inyo. Lahat yan, inalagaan ko, tinulungan natin. Mano pa, malaki ang utang na loob ko kay Danny Lacuna. Hindi rin yan ikinubli o itinago sa inyo. Tayong mga Pilipino, Hindi tayo natatapos ng kababayad ng utang na loob. Ugali natin yun. Ang utang na loob, walang katapusan ng bayaran. Tama, mali? Hanggang mamatay ka na lang. Kung kinakailangan makatanaw ka pa ng utang na loob, gagawin mo. Kaya minabuti ko na bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny, inaruga ko yung mga anak niya. Isinaayos ko yung mga anak niya. Oh. Eto, real talk ko. Magpangalan kayo ng isang Domagoso sa City Hall. Kahit isa lang. Kahit isa. Wala kayong mapapangalanan doon. Walang nakaupong Domagoso doon. Kasi itinabi ko yung mga anak ko, iniraos ko muna yung mga anak ni Boss Danny. Lima na nga sila doon eh. Lima-lima na sila doon. O, tingnan natin kung totoo itong sinasabi natin. Ha? Una, Philip Lacuna. Nakaupo?
Yes.
Lane Lacuna. Nakaupo? Dennis Lacuna. Nakaupo? O. Asawa.
Nakaupo.
Nakaupo?
Mas lalo.
Siya. Nakaupo? Lima. Wala pa doon yung mga aso-aso mo. Tama ba? Ngayon, kung pagtanaw at pagtanaw lang ng utang na loob, baka kulang pa ako. Gusto ko magbayad ng utang na loob. Kaya lang, ang pakiusap ko naman, baka pwede sa ibang paraan na lang. Total, nabigyan naman na kayo ng pagkakataon. Eh, may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kundi dahil sa Diyos at sa inyo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Masama bang lingunin ko naman ang taong bayan? Eh, samantalang sila'y nabigyan ng pagkakataon maglingkod. Nagsama-sama na nga sila lahat doon. Buong pamilya na nandoon na sila. Yung pinagbuti nila o hindi, hindi ako ang maghuhusga. Taong bayan ang maghuhusga noon.
Eh bakit galit na galit sila sa akin ngayon? Parang ang lahat ng ginawa ko nung araw ay mali. Lahat ng ginawa ko nung araw ay masama. Eh kung ako'y naging masama nung araw at ako'y mali nung araw sa pamumuno, eh di mali din sila, eh sila kasama ko nun eh. Wow! Eh, real talk lang naman eh, di ba? Oh, wala namang paninira yun. Ako'y nangangatwiran lang. Hinahayaan ko kayong manghumusga. O, tingnan ninyo. Pati yung congressman nyo rito, pagkasama-sama na sinasabi sa akin. Ako daw ay nagtaksil. Kanino ako nagtaksil? O baka kayo nagtaksil sa taong bayan, hindi nyo ginawa yung trabaho ninyo? Hindi, real talk lang. Sabihin nyo sa kanya pag nakita nyo siya. Totoo lang. O kayo, utang na loob. O kung di pa ako bayad, magbabayad ako. Walang problema. O pero ito, matanong ko kayo, real talk. Pinatakbo natin konsehal yan, nanalo. Re-elect, nanalo. Last term, nanalo. Pahinga, pinatakbo natin yung kapatid, nanalo. Pinagpahinga natin, in-appoint natin sa City Hall. Binalik natin siya, konsehal ulit, nanalo. Tama, mali? Ginawa pa natin congressman, nanalo. Tama, mali? Eh bakit ako masama sa kanya ngayon? Chihuahua. Chihuahua. Hindi, real talk lang naman. Hindi, di ba? May mali ba ako sa sinabi ko? Factual ba yun? Factual naman. Bakit nung araw, hindi ko nga maintindihan. Bakit nung araw, ang daming pangamba ng tao. Ang daming agam-agam ng tao. Ni hindi na ako umuwi sa pamilya ko. Ang gobyerno, umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw. Sila nasa likod ko, palakpak ng palakpak. Wow, ang galing. Ang galing ni Yorme. Ngayon ako na masama.
Eh bakit pa sila nangangamba sa posisyon nila? Eh pwede naman kayong matulog na kung kayo'y naglingkod ng tapat sa taong bayan, manamlay ka. Chihuahua. Bakit siya nagiging parang aso ngayon na kahol ng kahol? Nung araw, ang papuri sa iyo, wagas. Diba? Narinig niyo naman yan magsalita. Ang galing ni Yorme. Kami, mga tinulungan ni Yorme ngayong halalan nito. Boto niyo kami. Yun ang sinabi nila noon sa inyo eh. O, eh, kayo naman nakinig. Naniniwala na kakampi ko talaga sila. O. Ngayon nangangamba sila. Bakit yung pinangungunahan yung desisyon ng taong bayan? Hayaan mo ang tao. Chihuahua. Alam niyo ba yun, yung pinakamaliit na aso? Ang utak gamunggo, pero ang bibig sinlaki ng buhaya. Alam niyo yan? Hindi, nalulungkot lang ako. Ako sinisingil nila ng utang na loob. Hindi naman ako tumitigil ng kababayad. Kaya lang, ang pinag-uusapan na dito, taong bayan. Uy, kayo rin naman ang testigo eh. Lahat ng mayor, inaaway ko eh. Lahat ng politiko, inaaway ko eh. Pagka pinag-uusapan na, taong bayan eh. Kaya nga, lahat ng bigti, inabot ko eh. Lahat ng masasakit na salita, inabot ko sa mga kalaban. Pero hindi, dito lang ako. Steady lang ako sa gilid. Pagka pinag-uusapan taong bayan, laban-laban na tayo. Chihuahua. O, tingnan natin. O, tingnan nyo. Nalingat lang ako ah. Kakasaglit ko lang nawala. Kakasaglit ko lang nawala. Itinuro ko naman sa kanila, hindi ko pinagkait ang pagkakataon na alamin at ipaalam at i-share sa kanila kung paano pagmamalasakitan ng tao. Nakita niyo, lagi ko sila nasa Kodli, di ba? O, lahat. Itutuloy na lang. Itutuloy na lang. Wala. Eh, masaya naman ang tao eh. Hindi ituloy mo na lang. Eh, bakit binago-bago niyo pa? O una, taas ang kamay ng mga senior citizen. Tingnan ninyo yung mga senior citizen. Yan ang pinakapaborito ko sa lahat. Sa buong Maynila. Yan ang pinaka-spoiled sa Maynila sa panahon ito. Tingnan ninyo. Nung araw, Mayaman, middle class, mahirap, may sakit, wala, botante, hindi botante, lahat may allowance. Tama, mali? Eh bakit binago-bago pa nila? Na kapag hindi mo nakuha sa araw ng payout, wala na. Forfeited. Wow, sosyal. Forfeited. Diba? Hindi, titingnan ninyo. Diba? Oh, totoo ba na kapag hindi mo nakuha, halimbawa, Enero, Pebrero, Marso, nagkabigay ng Marso, wala ka. Hindi mo na makukuha yung Enero, Pebrero, Marso? Bakit binago? Eh nung araw, sinabi ko nga, di ba naalala nyo sa Capital Report ko, yung every Friday nagre-report ako sa taong bayan? Sabi ko, mga lolo't lola ko, mga nanay, tatay ko, pumanatag kayo. Pag hindi nyo nakuha sa araw ng payout, maglulubi-lubi tayo. Oh. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Ibig sabihin, hindi mo nakuha Enero hanggang Nobyembre. Disyembre, nakuha mo, no magka. Anim na bulig. Retroactive. Tama ba? Kasi pagka gusto ibigay, maraming paraan. Eh bakit ba natin pinagdadamot pa yan? Kakakarampot lang naman. Hindi naman namin pera yan. Pera naman ng taong bayan yan eh. Sa totoo, kakarampot lang yan. 500? Malinganda? Simula rito, maglakad ka hanggang Recto, hindi na abot 500 mo. Wala na eh. Pero yan, itinatangos ng ilong ng matatanda yan. Bakit? Pagka yan, nag-pay out, anong gagawin niya una-una? Apo, apo, halika, mag-Jollibee tayo. Tama ba? O, sabihin ng apo, La, may pera ka? Huwag kang mag-alala, may maling anda ko kay Yorme. Anak, halika rito. Bili mo nga akong losartan. Nay, wala akong pera. Huwag kang mag-alala, may maling anda ko kay Yorme. Oo, totoo naman eh. Kaya ko yan ginagawa sa mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko na senior citizen. Kasi konti na lang ang birthday nila.
Real talk, di ba? Para naman na sa ganon, sa hinaba-haba ng panahon ng pamumuhay nila sa lungsod ng Maynila, sa dami ng dumaang liderato, ngayon man lamang maramdaman nila ang pagpapahalaga at pagmamahal sa kanila ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Chihuahua. Tingnan ninyo. Oh, namimiss nyo na ba insure?
Naman.
Totoo ba pinalitan ng stick o?
Correct.